Ayun, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Lalo na dyan sa mga magtatrabaho, papasok ng trabaho. Good morning po sa inyong lahat. At uh, ngayong panahon, umaga dito sa Cagpinlipig, uh, ang oras natin is eight A M. So yun guys, andito ngayon ako sa baybayin, nakaupo para i-observe, i-feel yung ano, yung yung hanging habagat. Napakalakas ng hanging habagat ngayon dito. Actually, nakaharap ako sa ano sa dito sa baybayin ng Cagpinlipig at kitang-kita natin yung malalakas na alon, malalaki. Ito yung season guys na napakahirap dito sa lugar namin kasi yung maliliit na bangka at maliliit na mangingisda hindi makapagpangisda sa laot kasi nga sa sobrang lakas ng hangin at sa lakas ng alon. So kung namamangka ka na ang gamit mo lang is yung uh, uh, sagwan lang, hindi ka makakapagpalaot ng basta-basta. Kaya ito yung mahirap dito sa lugar namin. Ang nakakapagpamangka lang dito, ang nakakapaghanap buhay ng ganitong panahon ay yung may malalaking bangka. So yun ang magiging uh, solusyon nila ay pumunta ng Manila at magtrabaho ng construction o kung saan man na pwedeng makasurvive ng pamilya. Yan. Yung iba naman nag-stay dito, nagtatanim, uh, kung ano-ano na lang ginagawa sa bundok, sa bukid para makasurvive ng pang-araw-araw, yung mga ganong klaseng ano, senaryo. Napakaganda dito guys, pero pag ganitong panahon, napakahirap ng buhay. So maraming isda, kaso talagang ang hirap ng maghanap buhay sa para sa maliliit na mangingisda dito sa amin. So kung siguro mayroon mga malaking bangka, yun na mayroon na paghandaan nilang ganito, ah okay lang siguro. Pero pag ganitong season talagang hindi talaga makapagpalaot yung maliliit na bangka. So nakaharap ako guys ano, sa baybayin, napakaganda. Pero yung kaakibat ng ganda at hangin na napipil ko ngayon ay hirap naman ng buhay para doon sa maliliit na mangingisda dito sa amin. Sa Cagpinlipig, uh, Sitio Cagpinlipig, Barangay Daligan, Tinambac, Camarines Sur. Alam nyo, itong season na to, ang sarap, ang sarap ano, maglakad-lakad dito sa buhangin, sa baybayin. Kasi nga, habang naglalakad ka, uh, may hangin tumatama sa'yo, ang lamig, galing sa dagat. Tapos yung alon na, yung mga malalaking alon, nakikita mo yung pagtama niya, pagdampi niya sa dalampasigan, yung tunog. Ah, namimiss ko yan dahil kasi siyempre lumaki tayo sa Manila.
At ito yung season na naranasan ko dati nung bata pa ako. Tuwing maghahabagat kasi maraming uh, napapadpad ng mga laruan dito sa baybayin. Kaming mga bata noon, takbuhan niyan sa baybayin, maghahanap kami ng mga laruan at napakaraming laruan na napapadpad, napupunta dito. Kaya ito yung season na yung kabata, yung mga bata maliliit, siging punta ng baybayin dito, naghahanap ng mga laruan. So yun, ah, naalala ko lang nung bata pa ako, kaya naikikwento ko yun sa inyo. So yun guys, ang nangyayari dito sa Cagliliog. Ah, siguro yung iba pupunta ng, ng Manila, yung iba pupunta ng kung saan at maghahanap ng mapapasukan trabaho. Lalong-lalo na yung iba may mga skill din naman, ah, construction yung napupuntahan. Hindi naman mag, hindi naman pangit yung construction. Actually talaga yung construction napakagandang trabaho. Kaya nga lang siyempre kung taga rito ka, malayo ka sa iyong pamilya. So pinaka the best talaga yung malapit ka sa iyong pamilya sa tuwing magtatrabaho ka at makakauwi ka lang. Siguro okay lang kung nasa Naga ang trabaho mo, pero kung nasa Manila, talagang uh, worst scenario para sa may isang, sa isang pamilya ang ganong sitwasyon. Yon guys, salamat sa inyong lahat at magandang umaga. Uh, magandang umaga talaga rito sa amin. Napakaganda ng umaga dito. Thank you, thank you very much at bye-bye. Mabuhay po kayo.